Hello mga kulungon at mga guni-guni kong friends. For today's video, punta pala kami doon sa aming farm. <laughs> Chares. <laughs> Kuya Pan. Actually, punta kami doon sa aming inangkon farm. So, kukuha kami ngayon ng aming makakain. Oo, ang gabi. So, kinuha na ng aking artista na si tekoy ang gabi. Siyempre, gabi ba yan, Carlang? Basta di ko alam eh. Pakialam mo, baka isampal ko ng cellphone sa'yo eh. Tanga-tanga ka eh. <laughs> Joke lang. So, yan na, ang ganda-ganda ng aking artista na si tekoy. Kumuha kami ng gabi. Siyempre, pag kumuha ng gabi, gamit ay kutsilyo. Oo, tanga-tanga ka talaga. <laughs> Sampal ko ng cellphone sa'yo, tanga-tanga ka eh. Pasintabi pala sa mga naghahapunan. Na bakit tawag ko ay tekoy? Oo, ang laswa, diba? Kahit babae yung mukha niya, pero tekoy ang pangalan niya. <laughs> Anong pakialam mo? Sampal ko ng cellphone sa'yo, <laughs> tanga-tanga ka eh. <laughs> Ang sexy kasi ng aking artista si tekoy. Bagay kasi sa kanya ang pangalan tekoy eh. Oo, kasi lalaki nga siya eh. Hindi nga siya babae. Mukha lang babae, lalaking nagdadamit babae, at lalaking mukha pero binuhukan. <laughs> Dog show. <laughs> Joke lang. <laughs> Ang pakialam mo, sampal ko sa cellphone sa'yo, tanga-tanga ka eh. <laughs> So ito na pala, ang dami na pala nakuha namin, ang lalaki. Oo, libre na dito sa probinsya. Bakit sa inyo? May bayad ba? <laughs> Deserve. Sa amin, syempre, libre lang. Anyway, sa maraming nagtatanong sa akin, bakit ako kumukuha ng gabi? Ang vlogger naman daw ako, malaki naman ang kita namin eh. <laughs> Ang pakialam ko sa inyo kung kakain kami ng gabi, eh, hindi naman kayo kasi ang kakain eh. Oo, di ba? So yun na nga, marami na kami nakuha ng gabi. Ng gabi. Ah, Bisaya ka daw. <laughs> Pakialam mo, oh, pakasampa mo sa cellphone sa'yo eh, tanga-tanga ka eh. Wala kayong pakialam kung ganito yung itsura at ganito yung boses ko. Kasi nga, ito nga ang prefer ko. Kasi nga, gusto ko lang chillax lang. Oo, di ba? Pagkatapos niyan, syempre, natapos na kami at naglalakad na ako. Kunwari di ako nakita. Ay, kunwari wala akong alam na binidyo ako. Pero scripted pala. <laughs> Syempre, bago kumuha ng mga ano, ah, tawag nito, kumuha ng mga ano, baliw ka ba? Bago natin lutuin ang gabi, syempre, meron tayong tinatawag na mag, ah, ano tayo ng niyog. Oo, lubi sa Bisaya, magbunot. <laughs> Syempre, i-prepare pa rin natin ang tinatawag nating stock ng mga gabi. Oo, ang grabe, ang grabe. Bisaya ka dong. <laughs> Ang grabe. At that is for today's video. Nabitin ka ba? Sa susunod na kabanata naman. <laughs>